Ang pangalan mo?
Dayan.
Mm, ilan taon na si Dayan?
Eleven.
Mm, nag-aaral ka? Mm. Na paano ba yung paa mo? Ha?
Inborn na kasi yan dati.
Yung ganyan?
Hmm.
Kawawa naman yung ano mo paa mo, ano eh. Paano ka natutong manghilot?
Tinuruan ako ni mama.
Mm, manghihilot din ang mama mo.
Hmm, dati.
Tapos, pag ikaw ganyan, may nagpapahilot sa'yo, anong ginagawa mo sa pera?
Tinatabi ko.
Tapos, ginagamit mo pambaon-baon. Hmm, mabutit kahit papaano marunong ka ng dumiskarte sa buhay yan eh. Kahit ganyang, ganyan ang hitsura ng paa mo, magaling kang umano. Eh, nag, nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade?
Five.
Hmm, galingan eh. Hindi ka ba tinutukso sa school?
Ha?
Hindi ka tinutukso sa school? Hindi ka ginagalit? Yung
Minsan po ano, binubuli ako.
anong ginagawa mo na lang pag oras na ano?
Pag binubuli po ako, pinapabayaan ko na lang magsumbong sa teacher.
Mm-mm. Mm. Mm, yun, huwag mo na lang silang papansinin, hayaan mo sila. At least eh, kahit ganyan ka, <clears throat> nag, kumikilos ka pa rin na parang normal na bata, ano eh. Mm, galing nga eh. Mm. Siya. Si Dayan. Na manghihilot. Kahit siya may kapansanan, dumidiskarte siya sa buhay. Siya ay eleven years old. Diba? Mm, yan ang kanyang kapansanan, yung kanyang paa. Yan, oh. May buto pa ba itong ganto mo?
Ano ito?
Yan, oh. Ay, oo nga. Oh. Ganyan siya. Buti masipag ka ba naman mag-aral?
Minsan ano,
Ano?
lagi ako nakakaano,
<coughs>
nakakatama sa ano. Minsan pinapabasa ako ng ano, English.
mm. Mm. Nakakaano ka naman.
Pag marami kasing tao doon sa bahay, nahihiya ako.
Bakit ka nahihiya?
Kasi ano, pag madami kasi, nahihiya ako.
Mm. Bakit ka nga nahihiya?
Kasi ano,
Kasi, Kasi ano? Ha? Naiiyak ka na? <laughs> Bakit ka nahihiya? Sige, kwento mo.
Kasi ano, dati kasi, mahiyain ako, yung baby pa ako.
Mm. Mm. Okay lang yan. Huwag ka mahiya. Basta mahalaga eh, hindi ka gumagawa ng masama. Oh. Daig mo pa nga yung mga batang walang kapansanan eh. Mga batang walang kapansanan, oh. Tatamad-tamad eh ikaw. Dumidiskarte sa buhay. Mm, ang galing manghilot niyan. Mm. Yan. Yan po si Dayan. Sana po ay merong makapansin sa kanya.